May mga Griyegong naghanap kay Jesus. May mga Griego ring pumunta sa Jerusalem upang sumamba sa Diyos sa kapistahan. Lumapit sila kay Felipe na taga Bethsaida sa probinsya ng Galilea. Sinabi nila sa kanya, "Gusto po sana naming makita si Jesus." Pinuntahan ni Felipe si Andres at sinabi sa kanya ang kahilingan ng mga Griego. Pagkatapos pinuntahan nila si Jesus at ipinaalam ang kahilingan. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Dumating na ang oras upang dakilain ako na anak ng tao. Sinasabi ko sa inyo ang totoo. Malibang mamatay ang isang butil ng trigong itinanim sa lupa, mananatili itong nag-iisa. Ngunit kung mamatay, tutubo ito at mamumunga ng marami. Ang taong labis na nagpapahalaga sa kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit ang hindi nanghihinayang sa buhay niya sa mundong ito, alang-alang sa akin, ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ang sinumang gustong maglingkod sa akin ay dapat sumunod sa akin. At kung nasaan ako, naroon din dapat siya. Ang sinumang naglilingkod sa akin ay pararangalan ng Ama."